Hi! How are you? Kumusta? Ug maayong buntag sa tanan. Um, good morning. Magandang umaga. Ah, niya kita karon. Ah, mogrita og happy fiesta sa Barangay Talisayan, especially mention sa Barangay Kapitan nila dinha nga si Kaplando. Um, Kap, happy fiesta, Kap. Kumusta atong mga baboy diha nga nag-iwik-iwik na? Ha? Um, welcome back sa ato ang page nga nag-live ta. Um, gusto lang kong nag-live ko karong buntaga kay gusto kong uh, maghatag og mensahe sa ako ang minahal nga lungsod nga Albuera. Ug sa mga Albueranos, daghang salamat kayo kaninyo sa inyong paghatag og kumpiyansa ug pagsalig dinako. Um, ni ako karon kay medyo okay okay na ang ako ang kamot, pero di pa gyud stable. Andray. Di pa gyud siya yung uh, stable. Um, on, uh, for um ipa-therapy pa ang advice sa atong doktor kay kat, kani siya resulta sa katong panahon sa kompa- kampanya nga napusilan ko. May pag a- akong gisayaw ato da dili kuan. Ah, uh, unsa kay itong gisayaw nako ato? Eh. Um, akong gisayaw ato kuan Elias. No? I-charge niyo eh. Amo ni ma-charge ang wifi. Kung ibat adan na tong gisayaw ato, di ko mapusilan ato. Kay dili man kayo to sila ma ma-hurt ato. No? Um, usbo nako kinasingkasing og sa tibuok pamilyang Espinosa nangayo sa Albueranons og daghang salamat kay gisaligan ko ninyo. Dili nako dili nako sayangon ang inyong pagsalig nga gihatag kanako dinhi sa atong lungsod, ah, mahimong mauswagon, um, naay daghang pagbag-o nga mabag-o ang lungsod. Um, inubanan ko sa ato ang B E P K group, labi na sa ato ang umaabot nga municipal administrator nga si Babins Meneses. Salamat kay Tio nga gigaydan gid mi ninyo. Mi, la, labi na ako gigaydan ko nimo nga nahimong Successful ang tanan og nakabot nato ang kadaugan sa pundok sa B E P K og nahimong na straight ang ako ang slate. Um, daghang salamat iyo og ang ako ang mga S B members. Um, maayong buntag kaninyo. Uh, ako ang Vice Mayor, ako ang igsuon nga si Ma'am R R, Vice R R Espinosa. Um, maayong buntag kanimo, day. Um, ani ako karon balik-balikon ko kaninyo mga og kinasingkasing na pasalamat, Albueranos, ang tibuok Espinosa family. Nangayo og dakong pasalamat kaninyo sa among kadaugan nga nihatag mo kanamo og pagsalig ah, sa kausaban ug sa kauswagan ug kalambuan sa ato ang minahal nga lungsod sa Albuera. Um, so um, ako ang ikuan ang mga Albueranos, um, muhatag kog mensahe ninyo usan lang kabuan. Ah, atong ipaabot kay bawo ko nga excited na ang tanan sa paglingkod sa B E P K, no? Um, asahan ninyo ug unsay gisulti nako sa pangampanya, mao gyud buhaton sa B E P K. Labi na gyud ang senior citizen nato. Ah, karon ang nahimong amahan na sa lungsod sa Albuera kundi si Dodong Kerwin. Um, message nako sa mga tao nga nga wala pa maka-get over, um, dawata lang ninyo o mohangyo mi nga tagai ninyo higayon nga mapakita amo ang serbisyo nga tinud-anay. Um, tagai mi ninyo pagsalig kamong mga haters, mga walay pagsalig namo. Ah, makita ninyo puhon sa amo ang paglingkod. Ah, naa gyoy kausaban, kausaban nga mahitabo dinhi sa lungsod sa Albuera. Ang mga mal-, ang mga sayop nga binuhatan ug ang mga pag-abuso ato ang aksyonan gyud, ha? Um, by the way, um, katong inyong concern about sa tubig dire sa Sherwood, um, ganihang buntag ato anang giadto ang barangay kapitan na si Kap Udong nga buhatan namo dayon og mm, um, ultimate solution kabahin sa tubig, no? Kabahin na ng supply sa tubig dinhi sa Barangay Sherwood. Ah, makuha na.
Matagan din og kuan. Oy, maayong buntag. Ako ang barkada gyud kay nga tunay, ako ang murag igsuon nga si G L Luwagi. Um, na ako'y mensahe sa mga Albueranos nga katong mga tao nga naay nagbisyo, um, palihog in town, biyain na ninyo ang bisyo, labi na gyud sa droga, labi na gyud kanang droga, no? Um, biyain na na ninyo, praktisa na inyong kagalingon kay nagkaduol na gyud nga molingkod nako. I hope nga iniglingkod nako puhon. I hope sa ako ang gidamgo nga puhon iniglingkod namong sa amo ang grupo sa B P K, um, nanay daghang nagbag-o nibiya na sa droga para dili ta malangay sa pagsugpo ni anang problema ha. Ug isaad nako sa katawhan sa lungsod sa Albuera, is zero nako tolerance sa droga ang lungsod sa Albuera. No? Um, oh, tinuod na. Um, Hanson, uh, Angelo Ribujo Hanson, um, peace and order and progress to my beloved town, Albuera. Ako ang buhaton tanan nga kaayuhan sa ato ang lungsod. Uh, inubanan sa ako ang Vice Mayor nga akong igsuon nga si R R Espinosa og sa ako ang mga S B members og sa ato ang munis- municipal administrator. Buhaton namo ang tanan nga magbilin mi og legacy sa amo ang permirong tuig nga paglingkod dinhi sa atong lungsod. Ha? Um, mga amigos, amigas, katong naag bisyo, ilabi na gyud niya nang ginadiling droga, kanang shabu, marijuana, rugby, unsa parang matang uh, makadaot sa ato ang kaugalingon. Palihog in taon ko, paminaw kamo. Gihangyo ko kamo nga biyai na kanang bisyo ha. Para dili ta magmahay abot sa panahon nga maglingkod na mulingkod na ang B A P K. Ayaw mo kabalaka kay walay patay nga mga, mga hitabo.
Um, para sa reformation sa mga mga nalambigit sa droga, mga pusher, um, anam-anam na mo og panglayas o kundi mo mangundang, anam-anam na mo og panglayas sa lungsod sa Albuera kay puhon nga makalingkod nako, gukdon gyud ta mo. Ah ah usbon nako kamong nang, nang, na, na, namaligya og shabu, marijuana, solvent, rugby ug uban pa. Palihog, pangundang namo kay hapit na ko molingkod. Kay maunay gisaad nako sa katawhan, sa mga atong mga ginikanan, labi na gyud sa mga senior citizen. Mao na akong gisaad nila nga sugpuon ko ng butanga ang droga dinhi sa ato ang lungsod. Dili man ko superhero, dili man ko si kinsa. Tao ako nga naghangyo kaninyo, dili sa ikadaot kaninyo, kundi para mo malayo sa kadautan. Ako ang hangyo ninyo. Undang na mo sa bisyo, sa droga. Undang na sad mo pamaligya. Ug dili man gay mo mamaligya, um, aw, kung dili man gay mo maka-un, makaundang sa inyong pamaligya, palihog hawa sa ako ang lungsod. Puhon kung ako na'y mulingkod. Kay kasagaran na ba sa mga gahig-o, suicide ang ilang buhaton, manlaban sa mga pulis, mamusil, musukol na lang sa mga pulis sa panahon nga magkandak na og raid kay gumikan no ah, ma ma-validate ka nga tinuod yun nga namaligya ka, ikaw musukol sa pulis, mga ang matong mga kapulisan sad um, si- siguro ilahang ikuan gyud na nila, ilahang isave man gyud na nila ang ilahang kaugalingon. Manghinaot ko nga dili na mahitabo. O manghinaot ako nga maminaw kamo kanako. Isip umaabot nga umaabot nga amahan, kay ako naman gyud inyong gipili nga ma- mag- mahimong amahan sa atong lungsod.
So um, shout out ni Jihel. Um, oy, ang ako ang S B member, uh, si Carl Kevin Batistis, ang aktibong ug batan-on nako nga konsehal. Um, salamat sa inyong pagsalig katawhan dinhi sa lungsod sa Albuera nga ang tibuok slate gyud nako inyo yung ipadaog. Um, dako kay inyong pagsalig namo, mao nang dili na mo sayangon ang inyong pagsalig, no? Ah, puhon iglingkod namo. Trabaho dayon ug unsay among nasugd, unsay among angayan nga sugdan, sugdan namo. Labi na gayod ang amo ang gipanulti, mga gisaad namo ninyo sa panahon sa kampanya, no? Watching from Cebu, o Maria Eufenel Rapas. Ah, na ako'y nakaila nga Rapas, mayo nga muduwa og basketball, three pointer to siya. Um, usbon ko mga nagamit og mga ginadiling droga, palihog lang in taon, biyain na na ninyo. Kay kung dili na ninyo biyaan, marehab man gyud mo. Kung dili, tagaan gyud aksyon sa atong kapulisan. Kay hangyoon nako ang kapulisan nga pahugtan ang pagsugpo sa ginadiling droga dinhi sa ako ato ang lungsod sa Albuera, no? So far sa akong intel, um, na ako'y dag, uh, daghang maayong maayong nadawat nga balita gikan report nila nga nanay mga tao nga nangundang, nanay ubang mga tao nga katong namaligya ay uh, diri nagbaligya sa lungsod sa Albuera. Um, ang uban nangundang na, ang uban nang, nang hawa na. Um, salamat ninyo nga namina mo. Apan wala pa gyud maingon nga na zero tolerance na ang nagpabilin o pamaligya o ginadiling droga dinhi sa lungsod sa Albuera. Usbon ko na usab kamo paghangyo og kinasing-kasing nga palihog, undangan na ninyo. Ha? Kay grabe ako ang experience ni ana sa panahon nga naa ako ni anang butanga. Ha?
Um, nakita karon sa sa pag pagpatuman na sad sa atong mga saad kay dili man ang klase sa among pagkatao, dili man pura ra istorya, labi na kay inyo yung gituman ang ato ang ang ako ang hangyo nga pa-straighton lang mi ninyo, dili mo magmahay, labi na atong senior citizen. So ang plano karon sa B E P K number one nga implement nako while ang uban akong S P members ug akong vice mayor mag mag magpatuman sa, sa ilang mga plataporma pag-deliver dinha ninyo matag usa nato dinhi sa Albuera. Ako sad magkuan ko, pahugtan nako sad og patuman ang ako ang plataporma nga matuman ug man-deliver nako kaninyo ang municipal hospital. Mangita ko og paagi og o mangita ko og paagi og ang dro, ginadilin droga ako agyud ng sirohon dinhi sa lungsod sa Albuera, no? So nagpasalamat kami kaninyo, magbalik-balik kami og magpasalamat kaninyo sa dakong pagsalig ninyo kanamo sa B E P K, Team B E P K, straight from mayor to pinakaubos nga S P. Um, inyo gid mi gitagaan og higayon nga nga matuman ang amo ang gihangyo ninyo. So karon na, nga gi-deliver ninyo ang inyong inyong saad kanamo, kami na usab ang mo-deliver dinha kaninyo ug unsa ang plataporma nga amo ang gibuhian, amo ang ipatuman sa minaayo. Ang tingog sa katawhan may akong tumanon. Ang tingog sa katawhan maoy akong prioridad nga buhaton o ipa-implementar dinhi sa atong lungsod sa Albuera. Maayong buntag ug daghang salamat. Kani ang inyong ubos nga mag-alagad kaninyo. Usa na lang ka buwan nga mag-alagad. Usa lang ka buwan nga mag, nga magsugod na ang pag-alagad kaninyo, mga katawhan sa lungsod sa Albuera. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. I love you all, people of Albuera.